For today's vlog, ayan nga yung aming kaganapan ngayon. Yung anak ko ngayon, sinusuklayan yung isa kong anak. Tapos yung isa kong anak, nagsusulat naman ngayon. Ngayon, yan yung mga bagay-bagay na ginagawa namin sa araw-araw namin ang ginagawa. Sa araw-araw namin ginagawa, yan ngayon, yung anak ko, yan, maldita yan, yan, nagkakatuwaan sila, yan, ang dami, dumating yung pinsan niya, dumating yung kinakapatid niya. Kinakapatid ng anak ko, yan, harutan for today sila, yan, yan, harutan lang, harutan lang, ayan, yan, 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 yan. Yan, masyado maharot yung anak ko, ganito, ganyan, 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 ala, binugbog na yung isa, sensya na kayo guys. Ayan, yan nga, guys. Yan, bugbugan, sama, harutan, ganyan, ayan, yan. Ganyan lang yung mga nagiging routine namin, mga guys. And, yan, sa bagay-bagay na yan, yung isa ko namang anak na maldita, yung babae ko, yan. Maldita yung isa kong babae dyan, yan. Si Lorraine, yan, mahilig yan mag ano-ano. Kaya, nangyari sa kanya is, yan, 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 yan. Parang nag-blackout yung cellphone, gano'n. Parang gano'n, ewan, yung ginaganan, ganyan. Tapos yan, yung isa kong anak, napunta na kami sa, ayan nga, may nagawa siya, pinalo ko siya, ganyan, ganyan. Yan, nag-face the wall siya. Yan, ganyan, yan. Nagawa niya, oh, kamay, pinalo kamay niya, umiyak siya. Oh, kawawa naman. Yan ang ginagawa namin sa araw-araw namin routine, guys. Aming ginagawa, kundi ganyan, yan. Masaya kami dahil ganyan lang ginagawa namin, kulitan sa araw-araw. At pasaway yung mga batang yan, yan. Ang ginawa, kundi mang-away, manggulo, mang ano yung mga batang yan, yan. Yan, pasaway pa rin siya. Napaka-good girl ng batang yan. Tignan mo naman, nakikinig siya. Tanong ko siya, ilang taon na siya, one. <laughs> Sabi niya, one.